So, kain tayo again. Meron tayo ditong spaghetti. Ayan. Spaghetti. Kainin ko na kasi baka mapanis.
Ay, yung kanina, okay na kanina.
Burger McDo, tsaka drinks. Alin?
Kanina.
Ay, nakain ko na ba siya? Abang, ito na lang ang content ko. Puro McDo. So, haluin natin yung spaghetti. Beshi, kain ko spaghetti, oh.
Eh, bakit si Vice Ganda eh, ano, ingrata daw din?
Oo.
Ay, di ba may concert sila ni Regine? Speaking of McDo, ito.
Oo.
Si, may concert sila ni Regine. Tapos, nag-joke, nag-joke siya tungkol sa Philippines, di ba yun?
Nag-joke siya.
West Sea, Keneme, ano. Eh, parang hindi nagustuhan. Hindi siya inabigyan ng Kenemeng award.
Title.
Sa Davao.
Tapos sabi pa, oo, tapos sabi pa, alis na daw ang kanyang ang McDo, ah, sa kanya bilang
Oo,
Mm.
endorsement.
nagsalita nga si Attorney Bing Rodriguez. Huwag na ta. Baka maibigay mo pa spagetti mo.
Ang jowa nga yun, nakita ko.
Ay, wag na ako bumili ng McDo.
Okay, lagi na rin itong kinakain ko sa akin mga vlog, McDo. So baka naman McDonald's.
Naibalik na kay Vice Ganda.
Ako na pa rin kay Vice Ganda.
Palaban din naman ito. No?
Sabi ni Rodriguez ay may Jollibee naman daw, may inasal. Kaya, may issue.
Mm.
So kahit naman dalawang vice, ang mga tao naman, wapaklas din naman sa mga ganyan na yan. Basta na bibili kung saan eh.
Eh.
So, ang sarap maging judge. Kasi kanina yung lunch ko, libre ako ng Chowking. Ngayon, McDo naman.
Tanong ka pa kung saan, sino magpapadyan pa.
Sino ba magpapadjudge dyan?
<laughs>
Ako nang bahala. Basta meron na kayong lafang.
Ah, ba't ganito to?
Ano yung beshi?
Nagsagot si Sir Car Sir Carlo sa J.
Oo.
Gastor. Okay.
Hmm? Ano?
Ano sabi?
Okay.
Okay.
Larang sen.
Thank you, sir.
Kala ko pasalubong mo.
Wala na. Basta gusto mo ba? Oh?
Hindi na ako.
Chinat ko si Mother, may dala po diyang spagetti si Ed.
May ano, may burger.
Ay kaya lang pinabubunat.
Aba, kami dalawang linggo na, sumar dalawang linggo na payapa tulog at laging hindi na puyat.
Ay naku, yung kay Danica, hindi pa nakakabit, Bessie. Nakita mo ano?
Ayun ba yun?
Ako din?
Yung ano, motor na panghina nga yun ng tubig.
Ay, confirm naman, ano, walang pasok bukas. Walang mga announcement man laang.
Wala.
Wala, ano.
Ang sabi ko pa sa mga bata.
Ako nag-iintay eh.
Bessie, Grand Parade bukas.
Yes.
Barbie Imperial ba, ano? Maganda yun. Barbie Imperial at saka si Edz Amats, ang artista.
Dapat. Kasi dapat si Ate sa Manalo, ano nila?
Oo nga.
Kaya nga.
At nanalo, ano?
Mm-hmm. Sabi ni Jer, ano daw kasi sa Ate sa Suarez.
Ah, ganun.
Pero kahit na, ah.
Candelaria.
Sa mga tatanong kung sasali pa ba ako sa Biggest Loser, yes, oo.
Ay, walang butang sa Sariaya.
Wala din.
Wala.
Ang dami daw, ang dami laging tao.
Walang kabuhay-buhay.
Oo nga, lalo na ng weekends, mga taga Maynila.